Hello guys! Kamusta? May nabasa akong comment guys na masarap daw lagyan ng scallop yung or scallop yung paa ng baboy guys pag nag-adobo. So itry ko guys. Ito yung nabili ko palang pata ng baboy guys. $50 yung bili ko nito sa Lok Fu Market. Ito naman yung ating scallop or scallop. Hindi ko alam kung paano mag-pronounce. So lagyan lang natin ng tubig guys para lumambot. Tapos maglagay lang tayo ng tubig sa kaldero. Pakuluan natin para sa ating pata ng baboy. So pakuluan lang natin yung tubig guys. Takpan lang natin. Tapos hintayin natin na kumulo. So kumulo na yung tubig guys. Pwede na natin ilagay yung ating pata guys. Pakuluan muna natin guys bago iluto para maalis yung dumi guys. Ganyan yung ginagawa ko kasi pag hindi mo pakuluan guys, katulad nito guys, may mga dumi na lumalabas. So ito guys, napakuluan na natin, hugasan lang natin para matanggal yung mga dumi. Paborito ko tong paa ng baboy o pata ng baboy guys kaysa yung ibang parte na karne ng baboy. So malinis na yung ating pata guys. Ganito lang siya. Tanggalan lang natin ng mga buto. Tapos nag-prepare ako ng ginger at saka yung red onion guys. Tapos ito na yung ating scallop. Malambot na siya kasi binabad ko sa tubig. So magpainit na tayo ng mantika sa kawali. Ilagay natin yung ating sibuyas. Kailangan mahina lang yung apoy guys para hindi masunog yung ating mga ingredients. Tapos ilagay na natin yung ating luya at igisa-gisa lang guys. Yung kawali namin guys, hindi ko siya masyadong gusto kasi dumidikit siya pag lulutuhan. So pwede na natin ilagay yung ating pata guys. May buto guys na isinali ko lang, hindi ko siya tinapon para magkalasa lang yung iluluto natin na adobo ng pata ng baboy guys. Tapos ilagay na natin yung ating scallop guys. Ganyan lang kasimple magluto ng adobong pata na may scallop. Igisa-gisa nyo lang guys. Tapos lagyan nyo ng black pepper. Mahilig ako maglagay ng maraming pepper sa aking mga niluluto guys kapag adobo. Gisa-gisa nyo lang guys. Tapos kung okay na, pwede nyo na lagyan ng konting tubig guys at pakuluan ng isang oras guys para malambot.
So, lagyan na natin ng rock sugar guys, para pang balance sa lasa ng ating adobo. Mas masarap ilagay yung rock sugar guys kaysa yung normal lang na sugar. So, pwede na natin lagyan ng tubig guys. Tapos, pakuluan lang natin ng mga 1 hour hanggang sa lumambot yung ating pata. So, kumulo na yung ating pata guys. Medyo malambot na yan. Hintayin lang natin na kumunti yung tubig guys, bago natin lagyan ng light soy sauce, oyster sauce. Tapos, pwede na natin lagyan ng chicken powder guys. Tapos, lagyan natin ng konting light soy sauce. Yung light soy sauce dito sa Hong Kong guys, napakasarap. Kung i-compare mo sa Pilipinas. Yung sa Pilipinas kasi guys, maalat. So, hintayin lang natin na kukunti yung tubig guys sa ating adobo. Yun guys, malapit na maluto yung ating adobo na nilagyan ng scallop. Upload lang ako ng upload ng video guys. Kahit walang may nanonood, bahala na. Mahirap kasi pag nagka-problema yung page. So, pwede na natin lagyan ng dark soy sauce guys. Kaya ko nilalagyan ng dark soy sauce para hindi maputla yung ating adobo, para maganda tingnan. So, maganda na tingnan ang kulay ng ating adobo guys. Hindi na siya maputla kasi nilagyan ko na ng dark soy sauce guys. Ano lang yung sekreto guys para masarap tingnan. Lagyan nyo ng dark soy sauce. Hindi naman yun siya maalat guys, parang pampakulay lang yun sa inyong mga niluluto na adobo. Ang sarap na guys, di ba tingnan? Try nyo yung recipe na to guys, napakasarap. Adobong pata na nilagyan ng scallop. Nabasa ko lang yung comment ng isa kong followers na masarap daw lagyan ng scallop yung adobo. So, gi-try ko guys, masarap na siya, malasa. Thank you for watching guys!